Nandito ba naman, sis?
Bakit? Liligawan nga kita, ito na.
Hawa mo.
Bakit ako maghahawak ang bigat nito?
Uwi mo nga sa inyo yan.
Puta.
Uy, si Kuya. Andun. Ay, may bisita.
Tulog yata eh.
Tulog ba? Kuya! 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 Naghanap sa'yo sa labas.
Tumambay mo naman, pagod na ako ha.
May naghanap nga sa'yo sa labas, magpapapicture.
Ang anak na naman ng mayor.
Anak na mayor. Ito, totoo na to. Anak na mayor.
Ang mayor.
Sige na, tara na. May nagpapicture nga sa'yo. Bangon ka na.
Ang pa-picture.
Tara na. Papapicture nga daw sa'yo. Maganda. Sobra.
Yan, ganyan yung sinabi niya dati.
Oo nga, maganda nga sobra.
Ganyan din.
Baka magulat ka. Ayan na, bilis. Tara. Tara.
Ano alam mga kulit eh. Tutulog ng tao eh.
Papahinga ka na naman eh. Naghahanap nga sa'yo. Papapicture lang daw.
Ano ba yan?
Ha?
Ano yan?
Basta napakaganda eh. Sobrang ganda. Naniwala ka ba sa diwata?
Hindi.
Halika dito. Labas ka muna. Ito siya oh.
Hi, Pakboi! <laughs>
O ano? Naniwala ka na maganda.
Dinala ko yung pamilya ko dito sa inyo. Layo eh. 4 hours ako nagbiyahe.
Oo nga.
Ano sinabi sa akin, ang layo pala ng bahay niyo.
Nandito ba naman, sis?
Bakit? Liligawan nga kita, ito na. Nag-bless na nga ako sa magulang mo eh. Ni-welcome na nga ako ni brother-in-law eh.
Ay.
Tita ko, mommy ko.
Good afternoon ko na. Afternoon, evening na pala. Sorry po.
Kayo nakapatulog.
Oo nga.
Ba't di mo ko tinawag kaagad kasi?
Walang signal dito.
Hindi, hindi.
Surprise!
Oh. Surprise ba ako?
Ang kapal ng mukha mo, hindi ka na-surprise.
Oo nga.
Ah.
Ang layo-layo ng bahay mo, ngayon ka ma-surprise.
Layo nga eh. 4 hours? 4 na oras?
4 na oras po biniyahe nyo?
Oo.
Ba't kasi kayo bumiyahe ng 4 na oras?
Para makita ka.
Parang puntahan nga kita, choosy ka pa.
Parang sirato eh.
Sira talaga.
Pogi mo.
Pogi mo.
O ano, naniwala ka na. Napakaganda, di ba?
Sabi mo kasi hiwaga.
Hindi, diwata nga eh.
Grabe, ano ba ako? Madilim ba ako? Hindi ka ba nahihiwagaan? Kapal ng mukha mo?
<laughs> Yung hiwaga, akala ko diwata.
<laughs> Ano
Diwata nga yan.
<laughs> Ano ba sabi ko?
ba to?
Hiwaga.
Oh, hiwaga nga.
O si Diwata yan eh.
Hiwagang diwata.
Hindi, may kamukha ka eh.
Sino?
Si Mika.
Mika, binibini?
Mika Chu.
Mika.
Pikachu.
Ayop. Pinunta na nga kita sa inyo. Inasar mo pa akong Pikachu.
Oh, di dahil.
Wala bang pagkain sa inyo? Pakain ka naman.
Naman eh, parang sira eh. Oh.
<laughs> Ano gagawin ko dyan?
Hawakan mo. Oh.
Hinog na ba yan?
Hinog na hinog na yan. Oh.
Oo nga, nahinog na no.
Oh, hawakan mo.
Bakit ako maghahawak ang bigat nito?
Oh, iuwi mo nga sa inyo yan.
Puta, hanap pa, pinapauwi mo pa ako, di mo pa pinapakain?
Ah, nagkakumain ka dito.
Pakainin mo muna ako, bawa mo pauwiin.
Ay, kumain na po kayo?
Tapos na.
Bombi pa.
Abusin naman po.
Ah, sila hindi pa.
<laughs> Di ba ba?
Na.
Ay, ko.
Tara. Andito tayo sa bahay nila Pakboi. Siyempre, surprise! Ayan, kasama namin si brother-in-law.
Brother-in-law. Ay,
Say.
Uy, ba't kumakain ka na dyan?
Ba't ako wala pa kumain sa bisita?
Hindi mo lang kayo nantay.
Aga. Aga.
Hindi lang, kain ka lang.
Yan, nahiya na kami.
Nahiya na kami.
Nahiya na kami. Oh, soft drinks, baka na mabulunan ka dyan.
Bulunan ka pa eh. Kain ka lang, boy.
Basa tayo. Kain ka lang, ha? Basa tayo po. Oh, ito po. Okay ra.
Thank you po.
Okay na?
Ano kinakain mo? Ba't ka pumunta dito?
Wala, boring sa bahay. Boring na sa baybay. Ikaw naman, kasi pumunta ka na doon. Pa, ang dami mo naman binibigay sa akin.
Uwi mo na yan.
Ba't ayaw mo na ibigay lahat?
Lahat puro healthy ah. Oh, healthy living.
Grabe na. Okay na yan, Pakboi. Ano akala mo sa amin? Ang laki ng avocado niyo dito, no?
Siyempre.
Iba yung probinsya niyo sa probinsya namin, ah.
Ang probinsya kasi namin, lahat na nandito malalaki.
Ang laki, oh. Ano malalaki?
Ang avocado.
Avocado. Ayusin mo.
Ito kasi, akala mo sira eh. Ano nga, ba't nga dito sinama mo pa mama mo?
Wala. Pumunta lang ako dito sa'yo. Bawal ba?
Hindi naman, pero...
Oo.
Ay, mahirap talaga maging pogi.
Uy.
Ay.
Pakain naman.
Ay, kakain pala. Mga plato eh.
Ay, putay na hindi.
Kakain yun. Sorry, sorry, sorry. Ba't ba kasi ano, hindi ka nagsasabi ng maaga?
Tara, saan tayo inom?
Oy, tigilan mo ako.
Red Horse. Red Horse. Kaya nga ako nandito eh. Kasi mag-iinom nga tayo, di ba?
Maglubay ka, maglubay ka, maglubay ka.
May salad yan.
Ay, ito, salad oh. Alam ko paborito mo to.
Yan, paggawa ka pa talaga ng salad. Tingnan mo, kung ako hindi ready pumunta dito, ikaw ready na ready.
Bakit?
Ready na ready ka. Masarap ba yan?
Masarap to. Ang salad namin dito may halong ketchup.
Huwag na lang kainin. <laughs> May ketchup pala.
Hindi, masarap yan. Oh, see, I told you. Ako gumawa niyan. Ano ka ba?
Natulog ka nga lang maghapon pag uwi.
Sabi niyo ba, ano, brother-in-law? Ano?
Natulog lang yan maghapon umuwi.
Ah, ganon.
Oo.
Tatlong ticket lang ipabook mo, ha?
Ah!
Joke lang kuya. Hindi, siya taga, siya gumawa nun eh.
Tatlong ticket lang.
Hindi, sama na ako.
Bye!
Ay, ingat ka. Ingat, ingat, ingat.
Anong ingat? Kakain muna tayo. Inom muna tayo Red Horse. Tara na.
<laughs> Ayoko na.
Tara.
Napauwi ka na?